Hindi ka mahirap kasi tamad ka. Mahirap ka kasi walang nagturo sa'yo kung paano talaga gumagana ang pera. Pwede kang mag-work overtime. Pwede kang mag-double job. Pwede kang mag-sacrifice ng oras sa pamilya. Pero kung ang mindset mo sa pera hindi nagbabago, kung hindi mo pa rin alam kung paano paikutin ang pera, stuck ka pa rin sa parehong cycle. Real talk, yung mayaman, hindi lang basta swerte, educated sila. Yung successful, hindi lang basta nagdasal, nagplano sila. Hindi sikreto ang success, may sistema yan. Dito sa IMG, naniniwala kami na karapatan ng bawat Pilipino ang financial education. Karapatan mong maging mayaman kung alam mo kung paano. Karapatan mong malaman paano gumagana ang pera, hindi lang paano kumita. Kaya, mission namin sa IMG, turuan ang bawat OFW, empleyado at pamilyang ordinaryong tao na may extraordinary dreams. Paano mag-ipon, mag-invest, at paano magpalago ng yaman. Simulan mong paniwalaan, I deserve to become financially free. I can build wealth. Karapatan kong umunlad. Remember, the law of attraction, what you think is what you get. Kaya kung gusto mo na i-break ang cycle na trabaho, sahod, gastos, comment "mindset shift", samahan kita at sabay natin gawin ang pagbabago sa financial life natin.